Ayan, ang ganda guys, oh. Tingnan nyo guys. Ang ganda. Natalon yung auto. Nanginginig yung boses ko. <laughs> Ayan, may mga bundok-bundok na dito. Sa amin kasi walang bundok. Sa Netherland walang bundok. Dito mayroong bundok sa Germany. Ayan, may mga bundok-bundok sila guys. Ayan, ang ganda. Ayan, may helicopter guys, oh. Ayan. Ayan. Ayan, ang ganda ng langit, oh. Ang ganda pati nung aming dinadaanan, guys. Napakaganda. Yan. May bitukang manok dito, guys. Ayan, paikot-ikot yung daan namin.
Ayan, malalim dyan, oh. Ayan, pahinga muna kami dito, guys. At medyo napagod yung driver. Pahinga muna at gahanap siya ng maiihian. Nagparada muna kami dito ng aming sasakyan. Ayan, biyahe na naman tayo, guys. Mahaba-haba na naman ang ating paglakbayan. Ayan, ayan ang aming dinadaanan, guys. Parang uulan na naman. Pero di bali, pauwi na kami. Kahapon kasi maulan. Naglakad lang kami papunta sa bundok. Nagtingin-tingin, nag-stay lang kami sa loob ng aming tinirhan. Kasi nga maulan. Mayroon namang naghinto ang ulan, pero yun, saglit lang kami nakapaglakad.
Ayan guys, samahan nyo akong panoorin itong aming mga dinadaanan habang kami ay pauwi. Sabayan nyo kaming panoorin guys. Guys, maraming salamat sa mga nanonood na nagsusubscribe at nag-comment sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo guys, sa mga nanonood sa akin. Salamat sa inyo.
Volg A44 gedurende 6 kilometer.
Madilim pa rin ang langit guys, pero ayan, tuloy-tuloy ang biyahe. Maganda naman ang daan, walang traffic guys. Kaya okay lang kahit malilim ng panahon. Maganda naman panoorin ang daanan. Hello guys! Nandito kaming mag-asawa. Nagda-drive na siya pauwi.
Hello guys.
Naulan pala sa Germany guys. Nag-apat na araw lang kami doon pero nung linggo hindi kami nakalabas kasi naulan. Tapos yung nag-init naman ng saglit, naglakad-lakad kami doon sa mga paligid nila. May kaunting parang bundok doon. Nakaakyat kami guys. Pero hindi kami nagtagal kasi nga parang uulan na naman. Ito, pauwi na kami. Medyo maambon pa rin. Ayan ang langit, hindi pa rin malinaw. Kaya ayun, sabi ko uwi na lang tayo dahil wala naman tayong mapuntahan masyado na kasi naulan. Ayun, tamang-tama, uuwi na kami ng Lunes. Ito guys, pauwi na kami ng Lunes. Lunes ngayon guys. Kaya nag-uwi na kami. At ito na naman ang dinaanan namin. Medyo madilim pa ang kalangitan. Pero di bali hindi naman naulan. Pero sa inalisan namin talagang naulan guys. Naulan sila doon. Mabuti naman at hindi naman sobrang malakas ang ulan. Kahit papano nakakalabas-labas pa ako. Pero nung Sabadong gabi hanggang magdamag, grabe ang ulan.
Pero di bali naikot na namin dapat namin puntahan kasi nga nung pag-alis namin, nung pagdating namin doon maganda ang panahon. Kaya halos naikot na rin naman namin guys.
A46. Daarna, na 350 meter, houd links aan.
Nakita naman namin ang gusto namin puntahan. Hanggang nakapunta kami sa Cochem, ay napakaganda doon guys. Ayan, pagka na-upload ko yung guys, makikita ninyo. Maganda doon guys. Maraming tao, may mga tindahan.
Na 800 meter, neem de afslag A46.
At ang ganda-ganda sa ibabaw ng kastil. Yun ang aming pinuntahan talaga. Ilang beses na rin akong bumalik dyan, pero hindi ako nagsasawang magbalik-balik dyan kasi nagagandahan talaga ako.
Houd links aan.
Ay ngayon sabi ng asawa ko, ibang lugar naman ang puntahan natin kasi nakailang beses na tayong balik dito. Sabi ko, ala, o sige, sa susunod ibang lugar naman ang ating puntahan.
Na 205.
Ayan guys, malapit na kami sa bahay. Saglit na lang at nasa bahay na kami. Naghinto din kami ng isang beses pa kasi nga nagmerienda kami sa laba. Naghinto muna kami kasi nagmerienda kami guys. Kaya ngayon ito, malapit na kami sa bahay. Maraming salamat guys.